Hi po! <laughs> um, hello po. By the way, um, twenty-one years na po ako sa industry ng networking. And isa lang po naging realization ko sa life na sabi ko, nung pandemic twenty twenty of December, nand- umuwi ako sa Bicol. And syempre ako po, knowing na gusto ko laging may ginagawa, din nag-isip ako ng panibagong parang pagkakaabalahan ko. Doon ko naisip yung sinabi ng asawa ni Elon Musk, kasi may nabasa akong article na if you want to become a billionaire, you need to solve a billion, pro- billion problem. Then, doon ko na, nagtanong sarili ko, ano ba yung problema ng worth na billion? Okay? Ngayon, doon ko na-realize na sabi ko, ang mayaman, bakit lalong yumayaman? For the simple reason na sila-sila nagtutulungan, tapos sila-sila nagbubuhatan paangat. And yung mga ordinaryong tao, the sad part is, tayo-tayong naghihilahan pababa. Then sabi ko, mapapansin niyo po, yung advice ng bangko na mag-save tayo and mag-save ng pera, hindi rin naman ginagawa ng bangko. Tama? Kaya, in short, ang ginagawa ng bangko, ginagal, ginagamit nila yung pera para ipautang, para i-invest, para inegosyo, para lalo silang kumita ng pera at ang konti lang ang ibabalik doon mismo sa nag, nag-save ng pera. Then, sabi ko, may isang problema ang O F W. Na ang problema ng O F W, they have the money, malaki po ang mga kinikita kahit papaano ng O F W kung ikukumpara mo sa sweldo sa Pilipinas. Pero end of the day, napakaraming O F W na wala din ipon. Bakit? Kasi pag naging O F W ka, simple. Gastos dito, gastos doon, tulong dito, tulong doon. Pag uwi mo mismo sa Pilipinas, para kang politiko, libre dito, libre doon. In short, hanggang wala pa rin naiipon na pera. Now, sabi ko, since ako, twenty-one years na po ako sa industry ng network at maliban po sa ang parents ko pareho negosyante, natuto po talaga ako paano mag-manage ng pera. Sabi ko, una, nakikita kong problema. Walang naiipon na pera ang majority ng O F W. What if makakatulong ako? Doon ko na-realize na sabi ko, pwede. Yung O F W, yung kinikita nila, wag niyo po munang gagastusin kung saan-saan. Ipasok niyo po muna dito sa Technocrat community. Pag mag-member ka sa amin, tuturuan ka namin kung paano lalong palaguin ang pera mo. Pag lumago na pera mo, dun ka na po pwedeng tumulong, dun ka na pwedeng gumastos. And actually, narinig ko po to sa isang mayaman na tao na sabi niya, ang pambili daw niya ng luho galing sa tinatawag ng residual income. Pag sinabing residual income, yung kita mo sa sweldo mo, ang tawag dyan is active income. Ibig sabihin, wala ka pa dito na hindi mo pa to dapat gastusin. Dapat to i-invest mo pa kasi ikaw pa nag-e-effort. Ang maganda daw pong kapag kagastosan ng pera, yung tinatawag na residual, yung wala ka ng effort. Then yun ang ibibuild po namin sa inyo. Tutulungan namin kayo paano magkaroon ng residual in short.
Yung sweldo nyo, ipapasok nyo dito sa community natin. Tutulungan po namin kayo paano kumita. Then pag kumikita ka na, bahala ka na kung ano ang gagawin mo. Yun ang first. Second na nakita kong problema, bilang isang O F W, syempre kung magne-network po kayo ng ginagawa po namin dito, medyo malabo-labo nyo po yan magagawa. Bakit? May trabaho kayo. Hindi rin po biro ang trabaho pag sa ibang bansa. Pag sinabing trabaho, talagang trabaho. Kadalasan, pag uwi mo sa bahay mo, pagod ka na, magpapahinga ka para kinabukasan, magtatrabaho ka ulit. In short, sabi ko, lahat ng O F W na maniniwala sa atin, huwag nyo na pong gawin sa kanila na mag-network kung hindi po nila kaya. Ang gagawin nyo na lang po yung kaya nyo. Ano yan? Mag-refer. Mag-refer ka lang kung kailan ka available. Pag hindi po ikaw available, kami na po ang bahala. In short, isa-summarize ko. Sabi ko po sa community namin, ang trabaho po namin, lahat ng hindi nyo po kaya, kami na po ang gagawa. Kami po ang magpo-provide. Kami po ang nasa Pilipinas, kami po ang may knowledge, kami po ang may time, kami po ang tutulong sa inyo para masolve po, matulungan po namin kayo na magawa itong business na to, na kumita kayo kahit na nandito lang po kami sa Pilipinas at kayo nasa iba't ibang bansa. Kasi hindi naging problema dati ng networking. Marami po nag-join sa networking pero hindi po sila kumita kasi syempre pag nag-join ka, ikaw pa rin magtatrabaho. Ngayon po ang solusyon po namin, kami na po ang isa sa magiging katulong nyo. That is the reason also bakit binuo po namin ang Technocrat. Actually po ang Technocrat magti three years pa lang po. Ang kagandahan po dito sa Technocrat, sa magti three years na to, marami na po kaming natulungan and lalo pa pong napupulido po namin. Kasi katulad nito, patapos na po yung building, nakakatuwa po, na-excite po ako kasi syempre, mag-aaraw-araw po akong kumausap. Sa totoo lang po, matagal na po akong hindi ko makausap ng mga distrib- distributor or minsan ng mga prospect. Kasi nga po, ano po ako, isa po ako sa Diamond Global Ambassador ng company. Ako lang po ang naka-reach ng gano'n na posisyon. Kaya sa tagal ko na rin, hindi ko na po ginagawa yung ginagawa ko dati nung nagsisimula ako. But right now, since I have a new goal, aharap po ako sa inyo. Itong buong taon na to, kakausapin ko po talaga lahat ng pinaka pwede kong kausapin. Ang goal ko po, makausap lahat ng O F W. Yes, technically, parang hindi naman siya magiging posible, pero hanggang pinakakaya ng katawan ko, kakausapin ko po lahat. Kasi sabi ko nga, makakatulong po kami. Kaya kung ikaw yung talagang gusto mo na kumita ka po na habang tinatrabaho mo, imagine mo to, nagtatrabaho ka sa ibang bansa, hindi po namin kukunin yung oras mo, pero meron kang tinatawag na pag, pangalawang pagkakakitaan, ito na po yung ginagawa natin, pero ang kagandahan dito, pwede ka pang kumita ng mas malaki sa kinikita mo sa sweldo mo. Kaya kung ako sa'yo, kung talagang gustong-gusto mo na pagdating ng oras, meron ka pa rin tuloy-tuloy na pagkakakitaan na pera, ano pang inaantay mo? Sumama ka lang dito sa amin kasi sigurado ako magiging napaka-okay ng mangyayari sa'yo.
And pinakamaganda po dito, honestly, alam niyo kung ano? Parang kami po ang magiging empleyado po ninyo. Bakit? Kasi ang trabaho po namin dito, yung mga hubber na pwede nyo pong i-refer dito, or kung magbo-boosting po kayo na pwede kayo magbigay ng budget, tapos si Facebook na po ang maghahanap ng mga tao. Ang susunod na trabaho po namin, pag nandito na po yan, kami na po ang magde-develop dyan. Kaya nga po nakakatuwa at ako na-excite ako ng sobra. Kasi honestly po, marami po ako mga tinutukan na kumikita ng malaki. Ngayon, ang tinututukan ko po is the community itself. Kaya dinidevelop po namin actually yung mga pumupunta dito sa amin maging magaling na mga hubber, maging magaling na mga networker. Kaya nagkakaroon po kami dito. Meron po kaming sports fest this coming few months from now. Nagkakaroon po kami ng gala. And isa natutuwa ako kasi yung building na pinapatayo ko patapos na po. Nakakatuwa kasi within this year po talaga araw-araw po ako magtatrabaho doon. Kaya sabi ko nga, kung ikaw maniniwala at i-work out mo yan, try to imagine few years from now, anong mangyayari sa network mo kung kami po mismo ang nag-aalaga. Kung tatanungin niyo ako bakit ko to ginagawa, for the simple reason na I really love what I do, mahal na mahal ko po ang networking kasi ang dami ko pong natutulungan na tao. Kaya ngayon, uulitin ko lang ulit yung ginawa ko. Kaya lang pagkakaiba ngayon, parang kami na po mismo ang mga downlines nyo kasi kayo pong O F W, ituloy nyo po trabaho nyo, ituloy nyo po kung anong ginagawa nyo. Pag maisipan nyo lang mamiss nyo kami, pwede nyo po siyang gawin. Parang imagine niyo na lang na para po kayong nai-entertain. Diba? Nagbayad ka, nanood ka ng concert, anong binalik sa'yo? Na-entertain ka lang. Nagbayad ka, namasyal ka sa ibang lugar, anong binalik sa'yo? Naging masaya ka. Dito po sa amin, yes, magbabayad ka, gagastos ka ng una, pero malilibang ka, matututo ka. Kaya lang pinakamaganda dito, posible pong kumita ka ng napakalaki kasi sino ba ang nagpaaalaga ng negosyo mo? Hindi po ikaw, hindi ibang tao, kung hindi kami. Ako po mismo, twenty-one years na po ako sa industry. Imagine mo kung ako nag-aalaga ng grupo mo, ano na lang kaya ang mangyayari sa'yo? Kaya ano pang inaantay mo? Sumabay ka na. Kung magsisipag ka, sabayin niyo po kami sa pagsisipag namin ngayong buong taon na to kasi sisiguraduhin ko po talaga ang dami-daming mga O F W kasi ang goal ko, marami po ako natulungan kumita ng mga nandito sa Pilipinas. Ang goal ko po sa totoo lang, gusto ko po maka-create ng mga top earners. Ibig sabihin, kumikita po ng malaki sa Thailand, sa Singapore, sa Japan, sa Canada, sa iba't ibang bansa, sa Europe, na kumikita ng malaki sa ganitong klaseng negosyo pero hindi mo iniiwan ang iyong trabaho. Kaya nasa sayo na lang po. Pero pinaka bottom line, kung gusto mo maging part ng team namin, ano pang inaantay mo? Hatawin mo to talaga ng sobra-sobra para pagdating ng oras, kita-kits po tayo dito sa Bicol, makikita mo kung gaano nakalaki ang community natin. At maraming maraming pasalamat sa iyo ng mga kapwa natin Pilipino kasi natulungan mo rin silang kumita ng pera.